Dear Mayor Vico, Mabuhay at magalang na pagbati. Hindi man ako residente ng Pasig o botante sa inyong lungsod, nais ko ho sanang magpaabot ng aking pagpugay at pasasalamat sa inyong magandang halimbawa bilang isang public official. Binabati ko ho ang mga taga-Pasig sa paghalal ng pinuno na hindi ungas at hindi nagpapaloob sa politika ng pandarambong na naging kalakaran sa ating bansa ngayon. Deserve ninyo ang mga pagkilala at parangal sa inyong ginagawa. Ipinakita ninyo na kayo ay tunay na lingkod bayan at hindi pasaning bayan. Kung inyong mamarapatin, nais ko sana bigyan kayo ng tatlong hotcake na sana ay makatulong sa inyong pamumuno at makadagdag sa inyong legasiya matapos ang inyong termino bilang mayor. Kung kayo ay nagdidyeta, huwag kayong mag-alala dahil ang hotcake na aking itinutukoy ay hindi para sa tiyan kundi para sa kaisipan. Sana ay huwag ninyong isipin na ito ay pangingialam dahil hamak na mga mungkahi lang ito. Hindi lang sa inyo, kundi sa lahat din ng mga likas o halal na pinuno na hangad ang kabutihan ng bayan. Ang unang hotcake. Ang krisis sa edukasyon at epidemya ng kamangmangan ang nagpapadapa sa ating bansa at nagpapalala sa korupsyon. Mahalagang labanan ito ng puspusan at sa buong makakaya. Sa isang pag-aaral, itinataya na isa sa limang tao ay functionally illiterate. Sila ang mga nag-aral pero halos parang walang natutunan. Ang mga taong ito ay maaaring nakakabasa pero mahina ang intindi at hindi makapag-organisa ng impormasyon, lalo pa na makapagsulat ng maayos. Madali silang mabudol, masilo at mahulog sa mga mersenaryong kulto at pinagnanakawan na ay tuwang-tuwa pa. Sa harap ng problemang ito, hindi tayo walang magagawa at hindi tayo dapat walang gawin. Wala rin maaasahan na solusyon mula sa labas at itaas, lalo pa kung ang nasa itaas mismo ay nakikinabang sa sitwasyon. Kaya sa abot ng aking makakayang isipin, eto ho ang ilan sa aking mungkahi. Una, tulungan pero huwag pilitin ang mga kawani ng L G U na kumuha ng civil service eligibility. Sa ganitong paraan, mapipilitan silang balikan at hasain ang kanilang napag-aralan. Magsagawa ng voluntary civil service review activity para sa mga gustong maghanda para sa civil service exam. Maaari din na mga volunteers lang ang magturo dito. Pangalawa, magtalaga ng informal na English hour sa oras ng trabaho kung saan ang lahat ay iniengganyo na gamitin ang Ingles na isa sa ating opisyal na wika. Maaari din naman na maging reading hour ito na kung saan may dokumento o akdang babasahin at pagkatapos ay pag-uusapan.
Sa simula, maaaring nakakaasiwa o nakakatawa ito, pero okay lang na gawing masaya at stress-free ang pag-aaral dahil ang importante naman ay matuto. Kapag hindi natin na-master ang ating lengguwahe, tayo ang magiging alipin nito o ng kung sino man ang nakamaster nito. Ang marunong ay laging lamang sa mangmang, at ang mangmang naman kapag pinahawak ng kapangyarihan ay delikado. Pangatlo, itaguyod ang mga inisyatibong intelektual sa labas ng paaralan hanggang sa humawa ito sa pang-araw-araw na buhay. Bigyan ng insentibo at gantimpala ang nagpupursigi ng academic at intellectual excellence. Sa tulong ng mga lehitimong edukador, bumuo ng Continuing Education Enhancement Program na accessible sa mga mamamayan. Ilan lang ito sa maaaring gawin para lunasan ang krisis ng edukasyon. Handa akong magboluntaryo kung para lang masimulan at mapagulong ang mga mungkahing nabanggit. Volunteer ho, walang bayad. Natitiyak ko kung nais harapin ang problema, marami pang ibang magagawa na mas epektibo. Hindi kailangan ng eleven billion pesos tapos wala namang plano. Pangalawang hotcake. Napakaswerte ng mga taga-Pasig at nakapili sila ng mapagkalingang pinuno na ang tingin sa pwesto ay hindi isang pagkakataong magkamal ng yaman. Ngunit sa totoo lang, hindi sapat ang maging magaling at mabait na pinuno. Masaya man ang mga tao na makatanggap ng nag-uumapaw na ayuda, mas mainam na maipamulat sa mamamayan ang kanilang kapangyarihang ekonomiko upang lumikha ng yaman para sa sarili, sa bayan at sa bansa. Kailangan din na maipaunawa sa mga tao na ang kahirapan ay hindi kapalaran at may magagawa sila para makaahon dito sa pamamagitan ng pagtutulungan at hindi lamangan. Ang mungkahi ko ay magkaroon sana ng pangkabuhayang kooperatiba ang bawat barangay na may profesional na paggabay. Ang kooperatiba ay magandang panabla sa korporatismo na dahil sa masinop nilang organisasyon ay unti-unting nakakamkam ang bansa. Pero maraming kooperatiba ang nasisira dahil sa kakulangan ng kaalaman at kapabayaan. Kaya napakahalaga ng mahigpit na bantay at paggabay sa mga ito. Pangatlong hotcake. Sana po ay maisalba ninyo at mabigyan ng panibagong sigla ang folk craft na laruang palayok na ginagawa sa inyong lungsod. Sa huling alam ko, ito ay ginagawa na lang sa Barangay Maybunga. Naging karaniwan na ang presensya ng mga magpapalayok na ito sa mga piyesta, ngunit naiiwanan na sila ng panahon. Kung hindi ho sila makaka-adjust, maaaring tuluyan na silang mawala. Sayang naman dahil kung matutulungan sila mag-improve, maaari pa rin humila ng malaking kita ang gawa nila lalo na pag nakapasok ito sa export market.
Kaya lamang, mabigat ang kalaban nila. Kumakayod sila ng husto at lumalaban ng patas sa sistemang sa simula pa lang ay dehado na sila. Sana ay matulungan ninyo sila. Upang makasabay sa panahon, kailangan nila ng product development, bagong disenyo at paggagamitan ng kanilang ginagawa bukod sa laruan at dekorasyon. Kailangan din nila ng bagong market sa halip na pahabol-habol lang sa mga piyesta. Sana maging tulay ang Pasig L G U upang makalapit sila sa D T I at D O S T. Ito ang dalawang ahensya ng pamahalaan na maaaring pagandahin ang produkto nila at ihanap sila ng bagong market. O baka naman kahit sa sariling kakayahan pa lang ng mga taga-Pasig ay matutulungan na sila. Maraming paraan ng pagsuporta, ngunit nasa kalooban na ito ng sinserong gustong tumulong. At yan ho, Mayor Vico, ang aking tatlong mungkahi na tinatawag kong hotcake. Sana ho ay maging bukas ang isip ninyo sa mga ito. Nakakalungkot na ang ating bansa ngayon ay naghihikahos at nagdurusa dahil lang sa labis na kasakiman at pagkauhaw sa kapangyarihan sa marami nating politiko at kababayan. Bukod rito, may pagkamangmang din talaga ang walang pagmamahal sa bansa at ang hindi nakakaunawa na may konsekwensya ang korupsyon. Sa dinaranas natin ngayon, hinog na ang bansa para sa rebolusyon. Ngunit hindi ito kailangan maging marahas at madugo. Sa harap ng malawakang anomalya, ang pagiging matuwid at paggawa ng tama ay paninindigan at pakikibaka. Posible pa rin ang mapayapang pagbabago. Ito nga ang handog natin sa mundo, hindi ho ba? Sana ay naniniwala rin kayo dito. Ito lang po at maraming salamat. Kaisa sa pangarap ng masagana at makatarungang bansa. Fidel.